Ang Mirror Mirror on the Wall ay ipinalabas noong 1988 sa direksyon ni Emmanuel Borlaza para sa Seiko Films.
No, sorry, we cannot marry you.
Huwag sana kayo magagalit sa aming ipagtatapat.
Ang totoo, ito nang huli nating pagkikita. Masakit, napakasakit, pero wala kaming magagawa.
Pinagbidahan nina Charito Solis, Gloria Romero at Pilita Corrales bilang magkakapatid na mahimalang bumata dahil sa hiwaga ng salamin. Ang mga batang bersyon nila ay ginampanan ni Rita Avila, Sheryl Cruz at Jennifer Sevilla. Ang pelikula nito ay kinigiliwan ng mga fans dahil sa tema nitong fantasy comedy.
Kwenta na ako.
Sawang-sawa na ako sa inyong kalokohan. Kung ayaw nyo, huwag na kayong gumawa na kung ano-anong kasinungalingan. First time kong umibig. Palpak.
30 seconds.
Yan ang katotohanan na hindi namin maaari pang itago.
Kalimutan niyo na lang kami. Talikuran.
Ngayon, kaya niyo pa bang sabihin mahal ninyo kami?